For today's video di eh, ay mga idol niya kita karon din hi eh, naghimo ta og sugong. Ah, uh, ato na maning uh, na buhatan sa una og kana sa na kong video. Kining uh, traditional nga uh, gagamitan sa pag pangsaud sa tuba sa tong labi <coughs> kung kuku wine sa pagka ta og lain nga sugong kay ang una natong sugong mura og medyo gamay ra og uh, sulod maabot ta mosungko ang iyang tuba dito sa atong bungo o dili ni maayo nga uh, ang atong bungo, sa iyang tuba Mga nga ta og mas dako pa niya tong una mga idol. Nga, medyo kay baga-baga man siya nga klase sa pagkabutong. para kawayan ato ni sang ginipsan no ni nga menghatak jumlat ta maghatag ta ni og design na mas nindot sa ni sa paminabon ni ni pamitlagong niya mga idol <coughs> kay sa gigkaingon na nako atong una na kong video nga ang kasagaran sa atong panahon karon magdali ba o maglihit ba kawayan gamitan na lang nila og spring pero usahay may usahay atong himuong rason nga uh, dili kayo ta ka maghatag og uh, humot o nindot nga klase sa tuba tungod basa siguro kay mo uh, contaminate nito atong uh, tuba sa plastik ang uh, dili sa makita sa nato nga gigamita lang sa dugbang hugas nila nga nitbag nga sa kahoy ah lahi ni ni ang uh, gamit uh, subong sa kawayan kay ang gamiton sa so, natong panghugas o so, naniini maghimo mo o hugas o ganina na sa na gihimo na para niini kaya so, may ito bumugod na ni Karun uh, ah, na araman ng tagoy na sa loyo sa akong balay na panggamit na unta sa pagtuno sa itong utan o mga taong butong na pang nakita na itong umuraog na ah, ikag sa ta sa pagsanggot ni niya kay aron sa ta magagamit ni sa paghimong o makainom sa ta tuba sa kita para inang pan mahilangop sa ta ni mga trabaho ah lagi sa una sa probinsya sa nag isigurang patang elementary mao na niya kung pangita mo no, murag na recall sa kung nahon sa nang sa pagkakaroon aron mapakita sa nato sa biyasa atong mga kabatanon na ng mga kagamitan o giusa di ay di pag